Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinabi ni Anthony Edwards matapos ang pagkatalo ng Minnesota Timberwolves ngayong araw laban sa Denver Nuggets. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang jackpot nga na po ang Los Angeles Lakers sa bagong head coach na posibleng pumalit kay Darvin Ham. Sa kabila nga po mga katrops ng naitala ni Anthony Edwards na thirty points, eight rebounds at eight assists na naging game ng Minnesota Timberwolves laban sa Denver Nuggets ngayong araw, ay natalo pa rin nga po sila dito sa score na one fifteen to one twelve na siya nagpabagsak sa kanilang record sa forty-seven wins at twenty-two losses bilang ika-third seed sa standings ng Western Conference. Kaya sa pagtatapos nga po ng kanilang laban ay hindi nga po naiwasan ni Edwards na madismaya sa ipinakita nga po niyang performance sa kanilang laro, lalong-lalo na sa fourth quarter matapos siyang hindi malang dito makapagtala ng isang puntos at matapos hindi pumasok ang kanya sanang binatawang game tying three-pointer. Pero wala rin naman nga po siya ditong magagawa kundi tanggapin na lamang ang nangyari sa kanilang kupunan ngayong araw at bumawi na lang sa kanilang mga susunod na game. Pinangako rin naman nga po nito na babawi talaga siya sa kanilang mga natitirang laban ngayong season, lalo na pagdating ng playoffs kapag nakumpleto ng muli ang kanilang lineup sa pagbabalik ng kanilang mga players na nagtamo ng injury sa kanilang mga pangangatawan. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang jackpot nga na po ang Los Angeles Lakers sa bagong head coach na posibleng pumalit kay Darvin Ham. Kahit man nga po mga katrops na ipanalo ng Lakers ang kanilang huling game laban sa Atlanta Hawks, ay marami pa rin naman nga po ang hindi natutuwa sa pinagagagawa ni Coach Darvin Ham. Gayong ito nga daw po ang dahilan bakit nasa ikasyam pa rin ng Lakers sa standings ng Western Conference. Kaya dahil nga po dyan ay kailangan na kailangan pa rin nga daw po itong tanggalin ng kanilang team sa darating na offseason kapag hindi sila nakapasok sa playoffs. Bali meron na rin naman nga daw po ngayong mga magagaling na coaches na available ngayon sa free agency market na pwede nga po nilang ipalit sa pwesto ni Coach Darvin Ham. At isa nga po dyan ay ang dating teammate na LeBron James na si Juwan Howard na isa lang ganap na free agent matapos nga po siyang tanggalin ng Michigan Men's Basketball bilang kanilang head coach. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, isa nga po si Juwan Howard sa mga target na sanang kunin ng Lakers bilang kanilang head coach bago pa nila kunin si Darvin Ham taong twenty twenty-two. At ngayon nga pong available na ito ay maaari nga pong matuloy ang pagre-reunite nilang dalawa ni LeBron James sa Los Angeles Lakers sa darating na offseason.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.